Hi! Hi! Hi mga anak! Good morning! Good morning mga anak! Oh, dili mag-away mga magkaon. Ang sudan mo guys kay isdang kuan tulingan. Hello. Hi guys. Hi. Si James. Good morning guys. Good morning. Kumusta kamong tanan guys? Naa kami karon diri sa balay tapos karon taod-taod guys, masada pa po ko ron guys. Mamasayro ko karon. Papa. So salamat kay guys nga na ayo na akong mga anak na gikan man sila gipanghilantan. Ako ba mura po gipis lang ko pero mobiyahe jud ko karon guys, mamasada ko karon guys. Kinahanglan mamasada guys para makapalit ta og bugas, sudan. Oh. Sino yan? Papa. Hi, Papa. Hello. Hi.
Papa, bye,
Ha?
Kuha ning sarguelas ni. Sige man siya suka-suka, unsa na. Nagara oh, murag dara to pa Katong gitanom.
Ay, serbilas din na. No. Nabuhi pa tong serbilas diya.
Tanawa. Kay na kuan nagsabot.
Kay mo nagserbilas ko.
Kay nagkuan na sige na siya kuan sa
Hi, James. Hi.
Uy, lang na.
James, hi. Pag hi, hi. Hi. Hug ate. Oh, hug ate. Naghug siyang ate oh.
Ay, tayo ko pa isa.
Hug ate. Ha. Hi. Hello guys. Na hello guys. Kaon natin.
Sida, sida.
Pagkaon natin.
Paabot ba na? Kayo pa.
Duro, orange, orange.
Kaon natin.
Wa dyan na yung kaon.
Sige na, kaon natin.
Video, video, video man. Hurot na.
Ganahan sa mag-vlog guys. Kay si Sophia. Gusto siya mag-vlog.
3, 4, 5, 6,
Then, hello guys. Welcome to my vlog. Hi sa.
Hi.
Sige. Karon.
Batan tara pa.
Ana ra hawi ras papa. Na sige. Sige. For today's guys, kakaon na si Sophia. Yung sudan, unsay sudan ni Bebe?
Oto.
Luto tapos na isda.
Oo, bago na bukid.
Sige. Kaon na. Thank you guys sa inyong kanunay support.
Haga pa
God bless po. Oh, hug na po si Kuya. Kuan kay sa butan kay si James. Very boy. Very good boy. Bago na siya naayo guys, gikan sa gilantan.
Adawa, adawa, adawa,
Tulong duha na sa kadlaw gilanat.
Kaloy sa Dios nga bisag kuan guys.
Lantan siya no, kumudula mo.
Pero bisag gilantan sa guys, dili sa ingon nga maglubog, magkakan gyapon sa magdula gyapon sa ma-square gyapon guys, bisag gilantan siya. Salamat sa kanunay yung suporta. God bless po.
Bye-bye daw, bye-bye daw, bye-bye, bye-bye.
Hi, bye-bye. Bye-bye.
Hi, hi.
Bye-bye. Bye-bye.
Bawutang, bawutang.
Good na bye. Thank you for watching. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.